Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin sa bukid. Oh la la la, la la la, la la la. Bibingka ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit kay tamis.
Isang magandang morning sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa ating uh, maliit na talungan with uh, tawag dito ay uh, ito, okra. Gagawin natin ngayon ay mag uh, pruning. Aha, bahala na kung anong pruning tawag dito, basta pruning. Magbabawas tayo ng dahon at bulaklak ng ating mga talong. At ganoon na rin yung ating uh, okra ay bawasan natin ng uh, dahon sa baba. Mm, yan. Para ayos. Yan, bawas tayo ng mga dahon. At uh, may mga lumilipad na rin. Ito. Kailangan nating bawasan. Mm-hmm. Wala tayong gunting. Kaya ito, may kutsilyo naman tayo. Pag hindi kaya ng uh, kuko ay kukutsilyuhin natin. Yan. Bawasan natin yung mga sanga-sanga. Kasi maganda yung sanga dito nasa taas na. Yan. Tanggalin na natin to. Yan. Ganoon na rin yung uh, bulaklak. Dahil unang bulaklak ano. Bawasan din natin. Yan, may mga lumilipad ah. Ayan, may mga butas. Sunod siguro mga araw mag-apply na ulit tayo ng abono. So ito naman yung okra natin oh. Wow, ganda. Magkakasanga-sanga na rin doon sa ano. Oh, ganda. So pruning-pruning tayo muna habang maaga.
Ito, ito ang kapal. Oh. Kailangan natin bawasan itong mga dahon sa sanga. Maliliit. Yan ang ating mm-hmm. Yung bulaklak. Tanggalin muna natin. Sunod na bunga na. Yan mga to. Tanggalin. Yan. Yan yung magandang tingnan. Ating okra. Bawasan natin. Ayan, daming tanggal. Kaluwag-luwag na yung ano. Oh. Walang gaanong dahon. Butas-butas.
Ay, langgam. Oh. Wala na ito.
Bili ako okra.
Ilan? Wita.
Ganda ng ano, tubo ng talong at saka okra, pinagsabay. Bakit?
Oo. Testing.
Para malito yung ano, piste.
Testing ba? Oo. Testing.
Hmm.
Anong, anong nangyari sa piste? <laughs> Malito ba?
Malilito sila. Parang twenty lang.
Oo.
Ibig sabihin na ano na to, na
Sitaw pa rin natin sa natin.
oo nga, nandito kami dati. Kuha kami ng sitaw, kami yun dito.
Oo. Oo.
Mother.
Oo, ito.
Oo.
Oo. Wala, wala na, di nagtatanim pa.
Yung mother mo.
Tulo ka ng Elben. Kakaling.
Hmm. Kami ito, nag-ano. Ano mo yung sitaw talong, kung ano ang diferensya. Itong, ito yung ano, may insekto na nagkakain ng mga dahon.
Oo.
Pareho sila nagkakain.
Oo.
Oo, ito yung talong mo.
Meron na. Meron na.
Urea lang din. Pero yung ilalim nito, ito pa yung taniman ng ano, sitaw.
Ikaw.
Pero hindi na ito nabungkal ang lupa. Wala na pang ulam-ulam.
Wala na, fifty.
Ha?
fifty.
Oo, gawin mo kwenta. Oo, sige.
Okay, nakapag-pruning tayo kahit paano. At ito ang ating experiment, no? Yung ating uh, pagtatanim ng okra sa talong na sabay dito sa kanilang uh, isang plot. Kakaalaman po tayo niyan kung ano pong magiging resulta. Pero parang okay naman, no? Dahil maganda po ang uh, kanilang starting.
Para silang uh, naghahabulan. Naghahabulan ng uh, laki at lusog. Ayan oh. So yan po yung uh, talong and okra. Talong, okra, talong, okra. Alternate po yan, uh, paikis o pasigsag. Ito po yung mga pakupas na pero patuloy pa rin na namumunga dahil sa sanga. So ito po ang kagandahan, no, sa sanga. Pag mahina na po ang mamunga dun sa gitna, pinaka-mayor nila ay uh, putulin na para mag-focus naman sa mga sanga-sanga. Nakakatuwa lang oh. Daming bisita ngayon, daming mga van. Ito naman natin susunod. At tataniman natin ng uh, pipino. Pipino po yung tatanim natin dito. Subukan natin magpipino dito sa mataas na area. Okay, salamat salamat sa inyong lahat. Thank you and God bless po. Pansamantala tayo muna ay magpapaalam sa ating vlog for today. God bless sa ating lahat. Pansamantala, bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo.